So ayun guys, welcome back to our channel. Mag-harvest tayo ng papaya. Ayan o. Medyo yellow na, kaya kailangan na nating uh, pitasin. Kasi mga sa dalawang araw ay pwede na yung uh, kainin. So ayan, medyo makalat. Okay, lagay natin yung ating uh, cellphone. So yan guys, yung aking uh, dwarf papaya. Pitasin na natin. Kita ba ako? So yan oh. Yes, yes, yo. Ayan oh. Hmm. Tapos, ito naman yung isa. Yan. Tapos guys, uh, ayan yung isa. Uh, binabalutan ko siya ng plastic kasi uh, maraming uh, ibon dito sa kabayakan sa bukid. Pagka medyo hinog na yung aking papaya, ay uh, pag di mo naagapan ay kinakain nila at binubutas. So halos uh, minsan makita mo kalahati na pala yung kanilang nakakain o wala nang laman yung loob. Kaya, uh, kaya ang ginagamit ko ay uh, black uh, black black pack ay kaya ang ginagamit ko ay uh, black na plastic ay para hindi tumagos yung araw niya. Uh, kasi kapag pagka transparent, uh, mag uh, mag ano siya, magmo-moist yan at magpapawis yan sa loob. Kaya ang ginagamit ko, ang ginagamit ko ay itim na plastic para hindi tumagos yung araw. Para hindi masira. So ayan. So yan guys, pipitasin na natin. Lagyan natin ito. Para tayo may view view ng konti. Ayan, diba, oh, may sira na. Hindi natin naagapan. Laki. Salamat guys, uh, thanks for watching.